Hello, hello, hello. Oh, magandang hapon. Welcome back to my vlog, guys. So, ito tayo. Ito sinabi sa inyo, ipapasyal ko kayo. Ayan. So, kita nyo, napakaganda ng lugar. So, guys, ito na po ang sinasabi sa inyo. Ito na po yung kabuuan ng ilog at ang dagat. Yan na po. Ito na po yung pinakabuntot niya. Tapos ayan na po yung karugtong niya, ang karagatan. Ayan, guys. Napakaganda. Diba? So, yan. Ayan. Wow. So, very nice view. So, talagang napakaganda. Yan. So, may mga turista pa nakaupo. Hinihintay nila yung pagdating nung dadaong na ano, balsa, kung tawagin, malaking balsa. Ayun. Ayan yung kanina sinasabi ko sa inyo. So, napakaganda. Ayan. Doon yan, papunta roon. Yan ang kabuuan. Yan. Kaya, mga lods, mga lodi. So, kayo mananawang manood ng aking video. So, para masubaybayan nyo ang kagandahan dito sa Jeju Island. So, yan guys. So, napakaganda. Ayun. Pansin nyo. Yeah. Pag napanood nyo, i-share nyo rin para po mapanood din ng iba. Yan. Napakaganda. So, yun. Medyo nagi-green-green yung ano. Kaya napakaganda.
So, yan. Pansin nyo, gubat ito, pero pilit pinagaganda ng government of Jeju Island. So, pinapanatili nila maganda ang kanilang tourist spot. Yan. Ganda. Wow, dami pa rin tao. So, yun. Maya-maya, at mag-aalas 6 na ng hapon ay mag-i-stop na yung mga nagbabangka kasi hanggang 6 PM lang ang oras dito. Yun. Napakaganda. So, yun eh, may mga tao pa sa baba. So, nakapila pa yan kasi 5:30 pa lang na. So, ayan. So, abangan natin pagdating ng malaking balsa. So, mayroon pang sasakay. Bali, ilan pa yan? 2, 4, 6, 10, 10 pang tao ang naghihintay. Iyon. Guys. Maganda. Ayan. Unti na silang dumarating. Yan, kung mapapansin nyo. Yan. Wow. Napakalinaw ng tubig. So, maganda ang kulay ng mga bangka. May red, mayroon yellow. Yan na. Nagsisipagdaong na sila. Ayan, napakaganda. Ayan. Yan, dumarating na sila isa-isa. Ayan. Yan ang dinadayo rito ng mga taga Seoul. Saan man sulok ng South Korea, dumadayo sila rito. Ayan, nagpila-pila na sila. Nagsabayan na sila.
So, yun yung iba na andun. Napakarami pa ng babangka. Ayan, ayan, ayan. So, ayan. So, abangan natin yung balsa kung parating na. Pero nasa unahan pa. So, hintay lang tayo para atin makita. So, yan guys, nakita nyo. Ito ang pinangako sa inyo na igagala ko kayo. Samahan niyo akong mag-travel. Okay guys, napakaganda. Lakad tayo rito. Yeah. Yan. Yan na yung karugtong ng malaking ilog, dagat. Yan. Marami mga turista ngayon. Namamasyal sila. So, karamihan Chinese ang dumarayo. Okay guys, so, kakalimutan mag-like, comment, share, and higit sa lahat, and subscribe to my YouTube channel. At huwag kalimutan magkalembang sa aking bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching. Bye bye. Thank you very much.